Ang taong walang Diyos ay walang magagawa. Nung nilikha ng Diyos ang isda, inutusan niya ang dagat. Nung nilikha ng Diyos ang kahoy, inutusan niya ang lupa. Pero nang nilikha ng Diyos ang tao, ginawa niya ito sa sarili niya. Kaya ang sabi niya, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis. Kung ilalayo mo ang isda sa dagat, siya'y mamamatay. Kung bubunutin mo ang kahoy sa lupa, mamamatay din. Sa parehas na sitwasyon, kung ang tao wala sa Diyos, mamamatay din. Ang Diyos ay ang natural na imahe natin sa ating buhay. Ginawa niya tayo para mabuhay sa kanyang presensya. Kaya dapat lamang tayong laging konektado sa Kanya. Dahil kung wala siya, wala din tayo. Lagi natin pakaisipin na pagka ang tubig walang isda, mananatiling tubig. Pero pag ang isda walang tubig, wala itong pakinabang. Ang lupa walang puno, mananatiling puno. Pero pag ang puno na walang lupa, wala itong magagawa. Ang Diyos na walang tao, Diyos pa din siya. Pero pag ang tao walang Diyos, ang tao ay walang magagawa. John chapter fifteen verse seven, If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you.